Lumaki akong hindi man lang nakakarinig ng "Anak, kamusta ka? Nak, may problema ba? Nak, andito lang kami para sa'yo. Nak, proud kami sa'yo," na galing sa magulang. Ang dami nito. Call out po sa mga magulang dyan. Pansinin nyo po ng maigi yung mga sarili nyo po na baka po sa sobrang busy nyo ay hindi nyo na po man lang nakakamusta yung mga anak ninyo. Alam nyo po ba, bilang isang anak, ang laking impact po sa amin na kinakamusta nyo po kami. Sobrang nakakagaan po yun ng puso namin. At doon lang din po kami nagkakaroon ng lakas ng loob upang magtanong pabalik kung kamusta rin po ba kayo dyan. Ang masaya at matatag na pamilya ay nagsisimula sa kung paano nyo alalahanin ang isa't isa. Dahil sa matibay na ugnayan ay doon nabubuo ang pagmamalasakitan at tunay na pagmamahalan. Kaya kung may extra time ka, kamustahin mo rin sila. Kasi kailan mo pa ba yan gagawin? Kung kailan bang huli na? O kung kailan ang pagmamahal ng isang pamilya ay nadama pa nila sa iba.